Kamay kamay, kaway kaway sa ginataang tulingan ng Batangas. Yan ang napakasarap na ginataan ng Batangas. Bali, gumamit po ako dito ng tatlong niyog at dalawang kilong tulingan dilaw. Yan na po siya na napakasarap. Talagang malapot-lapot po yan mga kalupit. Bali, nilahukan ko po siya ng talong na violet. Kaya yan, napakaganda ng daig. Napakabango po niya mga kalupit dahil po ay ampalyok ang pinaglutuan natin, ampalyok na itim. At tapos gatong na kahoy, kaya napakasarap po niyan. Original na original na pagkain Pinoy, ginataang tulingan din sa amin sa Batangas ay gayon laang ang ulam lagi ay ginataan. Gata eh. Yan ang napakasarap na ginataang Batangas. Malupit na ang sinaing. Di na ipagkagarne ang ulam sa amin. Talagang kamay-kamay, kaway-kaway. Alam na, taob ang isang kaldero na kanay na sinaing sa amin din eh. Ginataan. Kasarap nga namang naray. Wow. Lupait. Talagang malapit na naman ang kakamay-kamay, kaway-kaway ni Lupait. Ah, ah, talagang napakasarap at napakabango ng ginataang Batangas. Luto sa tuyong kahoy na ilina. Lupit ah. Sandi pa ang gataw. Napakasarap po dito magluto sa kusinang ito dahil ito ay kusinang kahoy. Daig po nito ang gas. At ito po ang ating pampalingas. Yan. Binasag na bao ng niyog kaya para po siyang acetylene kung dumaig. Oh. Daig agad mga kalupit. At napakabango ng ating ginataan ay garne din sa amin sa Batangas. Kaya ang kalapot. Oh, lupit ah. Lupit. Sa dami ng aming panggatong pa, baaw, pampabangaw. Yan po ang pinag-alsa ng ginawa kong gata, kaya malapot-lapot.
Kaw, sarap ah. Kaya napakabango niyan mga kalupit. Napakasarap. Malupit na malupit ang aming kusinang ito. Gatong pala ay isang di pa na. Ang aming pampalingas. Bao. Ay siya. Halina kayo mga kalupit. Tayo kain na na. Kamay kamay, kaway kaway.